Amiga, nandito po kami sa Taipo Market!
Bakit? Ayun!
Hello!
Welcome to
Hello! Good morning, amiga! It's a new Sunday, it's a new vlog. <laughs> Going to Taipo kami ngayon, mga kamiga, with my co-vloggers.
Talagang kakaiba to kay Christine.
Angie Fortaleza, Just Heart, and syempre si Coach. Hello!
Just Heart Vlog!
Oh.
Hello, mga ka-idol! Ito yung nilalakad mo.
Vlogger. Here at the back.
<laughs> Sobrang lamig, amiga, kaya balot na balot tayo. Prepared! Mahitpad pang lukid ko, parang may salumpas ako sa likod.
Talaga?
<laughs> Kuya!
Ilan ang ano mo, be?
Apat yung suot ko. <laughs> Dalawa yung leggings ko. <laughs> May guantes ako.
Dalawa din sa akin yung leggings ko.
Kaya pang ano to, bahala na kung balot na ba.
Tapos malalakad, seven seventy-nine M tayo. Pag gano'n, seventy-nine.
Bahala na makapal, basta hindi lamigin.
Ano to? Alin? Nag-ano tayo, tumakbo lang tayo dito.
Naka-live ka?
No, it's only a vlog ni ka-amiga. Kasi kailangan nating magsipag para may pang W H tayo. Pupunta kami ng Taipo, ka-amiga, kasi may mga bibilhin daw sila. Kaya makijoin tayo para ma-explore din natin ang ibang lugar dito sa Hong Kong kasi always na lang akong
Dito tayo sa Magkano pamasahe?
Dito tayo sa kabila. Kasi mas matatawid. Ay, sa kabila. Ay, tawid tayo.
always na lang akong nakakulong sa bahay.
Coach, magkano pamasahe?
Ba't madilim ako ngayon sa ano ko? Magbabantay kami kamiga ng ano, ng bus. Ayusin muna natin yung cap natin. Parang susulong ako sa zero degrees na ano no. <laughs> Babantay kami po sa kabila ng bus. Hello! Nandito na kami sa bus, mga kamiga.
seventy-five M going to Taipo.
Yes, saksakan! O, makicharge tayo.
Wala talaga ko. Ayaw niya talaga, nabulunan talaga siya.
Ah, sira na yung phone mo.
Okay, natapos na ang premiere.
Oh, tatapos na. Okay, tago na.
Ano ko pala nakakunik ko na natapos na, ano?
Hindi ako nakakunik.
Connect ka sa ano?
Thank you for watching.
So watching.
Panurin mo na lang ako dyan.
Oo, sige, please.
Ah,
Panoorin.
Ito ang gusto kong makuhanan eh. Yung nandito na ano, libingan. Ayan o, libingan niya no.
Ay, libingan niya to.
Sa, sa kulin pa to?
Oo.
Ayan. Yan ang gusto kong makuhanan. Tina, ina, iniisip ko paano ako makakapasok sa loob niyan.
sabihin mo, dalawin mo si Pupa mo dyan. <laughs>
Kasi hindi siya basta-basta makakapasok sa loob niya.
Oo, eh.
Ang Ringstone, ang, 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 tawag.
Pwede ka sa taas doon siguro, pwede ka mapunta.
May gate pass kasi yan.
Diyan na talagang hindi panoorin yung primer mo.
Sige lang, okay ang sinasadya niya, pero dito masakit.
Ano na, naiyak na siya.
Ang sakit!
<laughs> Sorry, nanonood na ako.
Oh.
Pinapanood ko na po yung ano niya, premiere niya.
<laughs> Nawala, nawalan kasi si Just ng ano, nawalan kasi si Just ng ano, ng internet.
<laughs> Hindi na kasi naka... Hindi na natapos na. Hindi na Ayan o, tingnan niyo yung Oh, chicken muna!
<laughs> Nahuli siya. Ayan o.
Ay,
Cemetery ng ano, Kowloon.
wala na. Sayang, kaya yung nagde-deduct ako. Paano kaya ako makakakuha? sixty-six years old ang anak.
Nasa tunnel po tayo mga kaamiga. Papunta po kami ng Tai Po.
Typo? Kaya, typo.
Uh, Just Heart Vlog.
Hello, mga kaamiga. I'm your idol, Just Heart Vlog.
Kaya po, malapit na tayo ah. Isang bus stop na lang oh.
Lapit na tayo.
Kasi sabi ko na,
Nag-explore kami sa Tai Po.
after na to.
Wala naman nakalagay ng Instagram ko.
Ha?
Wala nakalagay ng subscribe sa Instagram.
Angie Vlog, please subscribe and like.
May Ayun pala siya. Ayun pala.
Solo namin yung bus. Walang tao. Here, ang Tai Po Market.
Dito ang lamig. Ano po? Kain muna tayo or what?
Oo nga. Maghanap tayo ng restaurant na may C R.
Ikot-ikot muna tayo. Hanapin muna natin yung...
Wow, shirty! Shirty! I want a shirty!
Ang lamig!
Oh.
Mag-share ka.
Oh.
Oy, mga bag nyo ah.
Mga kakipe.
Nyo.
O sige, kunin nila. Walang laman. Ay, malamig, malamig, malamig.
Di ba to?
Ha?
Ay, hindi dyan. Wala na. Hintay ko tayo.
Saan, saan, saan?
Saan tayo?
Doon yung market. Doon yung market.
Uh,
Nakakatawad kita dyan. Nandito tayo.
mga kaamiga, nandito po tayo ngayon sa Tai Po Market. Maghahanap kami ng mga murang bilihin.
Hello, mga ka-idol. Ako si Jack Mark.
Ayon.
Dito kami sa taipomarket.
Ano ba pwedeng mabibili sa Tai Po Market, mga kaamiga?
Ako nakapapit. Ako nakakita.
Yan po, market dito.
Guys.
Dito kayo makakabili ng mga iba't ibang uri ng noodles.
Mahal kaya ito sa amin. Blueberry.
Yes, sampu lang.
Alam nyo, umura talaga dito sa Tai Po, mga kaamiga, oh.
Oo. Oo nga eh.
Hindi, you see the ano, expiration.
ten dollar.
ten dollars.
Tignan mo yung ex- expiration code.
Hmm, kasi minsan mura siya <laughs> pero malapit.
Oo, because of expiration.
Oo, ten dollar.
Oo.
Nasaan na ba?
Where is it? Bakit hindi siya nagpapakita? Kasi special offer na siya eh.
Oo. Ewan ko.
It means, ano to, malapit na yung expiration niya. Walang nakalagay eh.
Wala nga.
Where is it?
Ito po.
Pag lang, masarap mag-noodles. Ayan. Napadaan mo.
Hello mga kamiga, nandito po tayo sa Tai Po ngayon. Makikita natin ang mga iba't ibang pagkain. Ay, maganda yan, mochi.
Yan.
Yeah, magkano yan?
Oh, masarap yan.
fifteen.
Kasi,
Bili na kayo. Oo.
Masarap to, oh.
Oh, mochi.
Parang ano sa atin, sapin-sapin yung malagkit, guys.
Oo.
anong laman sa loob niya?
Ito lang sa Chinese mo.
Ah, ano yan? Mga,
Ano ba tawag dito?
Baka gulay.
mga sesame or depende.
Nakalimutan ko. Iba't ibang klaseng ano to eh, flavor niya eh, sa loob.
Hmm.
Ayan guys, so mga food na
Hmm. Saan tayo? Hmm.
na tayo, guys.
Mga iba't iba. Ayan ang bili ka. Balik, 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 balik na naman. Hmm. Hmm. Ayan oh, may ring light, may ano. Dito tayo, ma.
Dito kami ngayon, guys, sa
Hmm. Tingin tayo dito ng mga ano.
ko.
Hmm. Um, ito rin oh, selfie comb.
Hindi ko microphone, di.
Maliit yan.
May ano ba dito? May... Naghahanap kami ng mga mora.
Control.
Mura, mura.
Ring light ng phone.
Excuse me, I just...
Ano yung ring light?
Ah.
Saan yung ring light? Saan yung ring light?
Wala akong mahanap na casing sa aking phone.
Pero parang ano siya, coach, maiksi. Wala ba kasi taas dyan?
Meron siya na ditong mga mumurahin, kaya lang yung phone ko hindi siya.
Hindi, ano lang naman, holder lang yung kanya kasi di ba meron siyang
Mahirap hanapan yung Redmi. Guys, guys, hindi guys.
<laughs> Guys.
Kay Angie pala yung guys. Kaamiga pala ako.
Wag ha, wag.
Oo.
Guys, mine. Kamiga, don't change.
Wow. Oy, sixty-five dollars lang yung cake. Wow. sixty-eight.
Maganda na yung lasa na.
Idol.
Sorry.
Sana kung monetize ka na, bibilhan na kita nito. Kaya lang, hindi ka pa monetize. Kaya steady lang siya muna dyan. Babalikan ko na pag monetize ka na. Warly Tomas, naghahanap kami ng pwedeng, anong pwedeng,
Selfie stick.
marami selfie stick to, ba't hindi ka pa bumili?
Hindi, ayaw ko nakita ko, hindi ko type.
Oh.
Napili kasi ako sa mga ano, ayan.
Ano yan?
Oh, nandito na damit.
Ayun naman, may bra.
Oy, bro.
Wala akong bra.
<laughs> Ayun ang type ko.
Alan, alin, alin.
Yung parang ano siya. Kayo, be.
Yan.
Yeah.
Oo, sige, pasok. Bili na naman, bili, bili.
Kasi pagkaalam, kasi
Ayan.
Maganda yung ano niya.
pagkaalam ko purple, ano, ilaon.
Pasok ka na.
Alam mo yung laon?
Oo.
Oo.
Panglaon yun.
Ayun ang panty, three, four, twenty.
Oh. Ayan, tingnan mo. Baka may kasya sa akin dyan.
X L ka, be?
Hmm.
Mas gusto ko yung panty ko, be. <laughs> So guys, nandito pa rin kami sa Taipo Market.
Yung tibak? Ah. Kaamiga.
Ayan, naghahanap sila ng panty.
Naghahanap ako ng pwede.
three for twenty.
Hello, Diyos ko.
Okay na ako sa mga panty ko.
three for twenty dollars. Alam nyo, kamiga.
Wala na, be. Ala.
Ganyan kami dito kung saan yung ukay-ukay. Yan ang <laughs> binibili namin para sa sarili namin. Dayday, sa, sa loob tayo.
Damit, ayan.
Sa loob, sa loob.
Oh, be, ang iksi. Ha? Maiksi siya. Mas maganda yung parang.
Eh, ganyan man talaga.
Ayun, magandang kulay.
Ayan, maganda.
Ayun ang maganda pagpasok.
Mga winter jacket, kaamiga. one twenty-eight.
Ayan.
Ay, kaamiga. Ito po yung market na pwede kang makahanap ng mga damit na mumurahin. Tigbe bente, sampu <laughs> yung, yung panty. Tatlo bente.
Yung tatlo kong kasama nandun sa loob, naghahanap. Yan, si Angge, marami na siyang pinamili.
Ayan, guys, dalawa lang guys ha, dalawa lang.
Oh, pang two, pang two weeks na yan na ano niya, nasuot every Sunday.
Amiga, dalawa lang. Libo ang kailangan ko.
Ano yan? Hopia?
Uy, mayroon ito sa atin.
Hopia, ito. Ha, sa atin ito binibili ito. Ano to?
Yung ano, three-tier.
Ng, ano bang tawag sa atin, Day?
Guys, mga iba't ibang food ah, ng Chinese. Ito, oh.
Dalunggan sang amo, dayo.
Sa atin yung puff rice.
Oh, dalunggan.
Tulad sa ano, oh, parang puff rice.
Buti. <laughs> Buti.
Ayan.
Hala, day, ari, day, namit ni siya, dayo. Dalunggan sang amo.
Ayan siya, guys.
Sa atin, itong tawag na hopia.
Ayan, gusto ko to. Yung uh,
Kopya ba yan?
Hopia.
empanada, dai. Parang empanada siya. Ito yung maliliit.
Hmm.
Parang iba yung laman, yung laman niya sa loob.
Ito rin, oh. Ano to? Magkano to siya?
Ayan, guys, ang sarap. Parang Pinas. Parang nandito lang kami sa Pinas.
Ito yata yung hopya eh.
Ito hopia rin to. Mga Chinese.
Pero hindi iba yata ang ano nito yung laman sa loob. Ito yung masarap siya.
Mm.
Oh.
Hopia. Parang hopia siya.
Mm. Mga kaamiga, lunch.
Ayan na.
The lunch is three o'clock. Direct na dinner.
Two o'clock na ba?
<laughs> Magto two o'clock na. Biyahian pa natin ng kalahating oras.
Kaya. Di.